sa kamara? Ha? Kasabot? Hindi ako nasa kasay. Temag alit ang ganyo. Oh. Alit? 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 Ali. Ay, Alit? nang Ali. Lang. Dira lang, duwa kung kinsa pud naka nindot mo kuan mo mukimbot diri ah sige una si Mara ge Ngayon, kay number 1 Mara Rose eh, hineta diha ka dra Eh, bilin na ibilin e, ibilin e, na apaan lang sige na sige na Mara ana ya ayo kay ayo ayo na pagkuan ihumo e, ra